Warning lang po sa mga manonood ng upload natin ngayong gabi, no? Isa na po to sa pinakahayup-hayupan na kwentong pwede nating i-discuss. Pero importante na pag-usapan to para hindi na siya maulit. Ito pong kwento, eh obviously galing sa Pilipinas, no? At alam natin na napakarami ng mga umaabuso sa kanilang kapangyarihan hanggang ngayon. That being said, pasensya na po, medyo triggered talaga ako dito sa kwentong to. Umpisahan na natin siya. Isang madilim na gabi, ikadalawamput walong araw ng Hunyo, nineteen ninety-three. Merong dalawang estudyante mula University of the Philippines, Los Baños, ang sinasabing kinidnap daw ng mga kalalakihan. Puwersa raw silang papasukin sa isang puting sasakyan. Ang mga estudyanteng ito ay sina Eileen Sarmenta at Allan Gomez. Titigan nyo silang maigi. At gusto ko na sa pagtatapos ng video na to ay maaalala natin sila palagi. So sino tong mga taong to at ano kaya yung pakay nila dito sa dalawang estudyante na walang kamuwang-muwang? Kinabukasan po, ikadalawamput siyam ng Hunyo, nineteen ninety-three, merong tumawag sa ina ni Eileen Sarmenta, si Maria Clara Sarmenta. Ring yung telepono, sinabi sa kanya, Missus, wag po kayong mabibigla. Natagpuan po namin yung katawan ng inyong anak. Nasa loob po siya ng isang puting van. Wala na po siyang buhay. Putok po ng baril yung mukha niya. Hubo po siya. Binaboy yung inyong anak. And just imagine kung ano ang mararamdaman ng isang ina sa pagkakataong ito. Sabi nila, ang pinakamasakit na maaaring mangyari sa isang magulang ay yung maunahan silang tumawid sa kabilang buhay ng kanilang mga anak. At sobrang sakit po siguro talaga ng nararamdaman ng puso ng inang Sarmenta. Hindi pa po dito nagtatapos ang lahat, ha. Sinuri ng P N P Crime Laboratory Office ang katawan ng dalaga at kinumpirma nila, ma'am, Po ang anak ninyo bago siya patayin ng kung sino mang gumawa nito sa kanya. Alam nyo ha, hindi ako yung nanay, pero nung nire-research ko po itong kwentong to, nung sinusulat ko talagang nanginginig yung laman ko. Ngayon ko lang kasi talaga narinig to eh. Kahit sikat na kwento siya eh. Ah, para bang ako yung tumanggap ng balita. Para bang ako yung nanay. Ako si Clara Sarmenta. Claro, Sarmenta. Isa tong balita na habang buhay na pong hindi, hindi mo na makakalimutan at magbibigay sa iyo ng matinding sakit, napakalaking sugat, napakalaking peklat sa puso mo. Araw-araw mo na itong isa sa buhay eh. Sino kaya ang mga demonyo o demonyong bumaboy kay Eileen Sarmenta? May kulang pa po sa kwento, no? Teka, ano nangyari doon sa kaibigan niya si Allan Gomez? Pinaghahanap ito at hindi rin naman po nagtagal, nakita yung kanyang katawan na itinapon sa isang madamong lugar sa isang bayan sa Calauan, Laguna. So medyo malapit lang din sila. Sinuri rin ito at napag-alaman na namatay ito dahil sa dalawang putok ng barel. Isa sa ulo at isa sa likod. Kawawang bata. And for a while, nagdulot po ito ng panic, nagdulot ng kaguluhan sa lahat ng mga nakarinig ng balitang ito. Hanggang sa isang araw, meron pong dalawang lalaki na sumuko na sa kapulisan. Sabi po nila, no, tauhan kami ni Sanchez. Sino kaya tong Sanchez na to? Nagpatuloy pa sila sa pagsabi na, Ma'am, Sir, si Sanchez po ang mastermind sa pagpatay sa dalawang biktima. Isa na siguro to sa mga pinaka nakakaawang kwento ng pagpatay. Dahil sa mga biktima po nito ha, ang kasong ito raw ay kinokonsidera na at the time na isa sa mga pinaka-challenging na kasong nahawakan ng mga nag-i-investigate nito. Dito, isang Toyota Tamaraw F X daw. Diyan, mangyayari ang lahat. At yung Sanchez pala na tinuturo ay ang Calauan Mayor na si Antonio Sanchez. Isang mayor? Anong business ng isang mayor sa dalawang walang kamuwang-muwang na kabataan? I-emphasize ko lang po yung trigger warning natin, ha? Magiging mas madugo pa ang kwento. Mahirap siyang pakinggan, pero importante na alamin natin nang sa gayon, mabuhay yung alaala number one ng mga biktima at number two, maging leksyon ito sa lahat na palaging mag-iingat sa mga taong ganid sa posisyon at sa mga taong umaabuso. Thirdy, sana handa kayo. Introduction pa lang po yan. Ang pagpatay matapos ang mahaba at mabusising investigasyon na pagtagpi-tagpi naman po ng mga kapulisan ng buong pangyayari. So, ulitin natin yung timeline ha ng pagpatay kay Eileen at Allan. Babalik tayo sa June twenty-eight, nineteen ninety-three, the day of abduction. Sinasabi na itong mga tauhan daw ni Sanchez, dinala sila dito. Yan.
Sa Erais Farm or Erais Farm sa Barangay Curva. May mga larawan ito na ipapakita namin ngayon. Diyan dinala po yung dalawang bata. Pagmamayari daw ito ng mayor at pagdating dito, agad dinala si Eileen sa isang kwarto. Alam na po natin, nakita na natin sa mga teleserye to, alam na natin kung ano ang balak dito. At kung nandun ka lang, sana sabay-sabay natin talagang pinagsasapak itong mga taong to. Pero wala! Planado ang katarantaduhan ng ganitong mga klase ng tao na inaabuso ang kapangyarihan para sa pansariling kapakanan. Ginawang laruan si Eileen Sarmenta. Mapapaisip ka, kung dinala si Eileen sa mayor, ano nangyari kay Allan? Pinagbubugbog na raw pala to ng mga tauhan. Mukhang hindi naman ata kasali si Allan sa plano nila eh. Pangalanan na rin po natin sila, no? Medyo marami po itong mga goons, mga tauhan. Sina Luis Corcolon, si Rogelio Boy Corcolon, si Zoilo Ama at George Medialdea. May mga babanggitin pa tayo mamaya. Anong laban ng isang binatilyo sa mga ito? Wala! Meron ding isang Pepito Kawit. Sinikmuraan si Allan gamit yung puwetan ng isang rifle. Punong-puno ng dahas, di ba? Kala mo sa teleserye lang eh. Pero totoong totoo pala. May ganito pala sa totoong buhay. Para bang sanay na sanay na sila sa ganitong mga kalakaran. Matapos daw nitong masikmuraan, tumumba si Allan sa isang cement box. At akala nila patay na to. Pero may nagsabi daw na isa, di pa, hindi pa. Mamaya pa yan mamamatay. Pagkatapos nito, may isang Aurelio Centenio na kinalaunan ay magiging star witness po yung sumama na kay Mayor Sanchez kasama ang dalawa pa na sina Edwin Cosico at Raul Alorico. Nanonood daw sila ng T V sa sinasabing rest house na para bang wala silang binugbog, walang ginalaw. Sinabihan pa raw si Aurelio, alam mo, kanina pa naghihintay yan si Mayor. Nag-aalala nga baka hindi makarating tong regalo. Yun pa yung term na nakakagigil, regalo natin. Which indicates na lahat sila in dito. Lahat sila kasama sa plano. Fast forward sa araw na yon, alam nyo na yung nangyari po no, kay Eileen at alam nyo na rin kung saan itinapon si Allan, pero talon tayo doon sa kinabukasan. June twenty-nine, nineteen ninety-three. Paano nagsimula tong araw na to? Bandang one A M daw ng madaling araw, nag-iiyak na si Eileen habang kinakaladkad doon sa papunta sa nakahiwalay na rest house kung saan nanonood ng T V ang mga tauhan. Hindi, hindi dito yung kwarto ni Mayor. Gulo-gulo na raw yung buhok ni Eileen. Nakatakip na raw ng panyo yung bibig para hindi masyadong makasigaw at makapalag. Nakatali na rin daw yung kamay. Hinubaran na ng kanyang pangilalim. Inihain Si Eileen para kay Mayor. At ito na yung nakakagigil na nabanggit ko kanina, no? Gusto ko silang suntukin. Unti-unti nang lumabas ang demonyong mayor. Nakasuot daw siya ng puting polo na para bang kagalang-galang. Nagpasalamat daw to sa mga tauhan na sila Corcolon at Medialdia. At sinabing, salamat dito sa regalo nyo. Napakagago po, no? Nagpatuloy ito sa pagsabi ng, tapos na ako dyan. Sige na, kayo naman. Tinanong rin daw kung anong gagawin kay Allan at sinabi ng mga tauhan na, huwag kayong mag-alala, boss! Patay yan para hindi na makapagsalita. Nilagay na raw si Eileen at Allan doon sa Tamaraw van at dinala naman sila sa Calauan. May ambulansya daw silang kasabay papunta rito. Hindi ko po alam kung bakit may kasabay na ambulansya or may kinalaman ba yun sa pagtapon, no? Hindi ko na po nahanap. At pagdating sa Calauan, tinapos na nila yung buhay ni Allan. Matapos nito ay pumunta sila sa isang tubuhan, sugar field, no? Sa sitio Paputok, kilometro siyententa y kwatro, sa barangay Mabacan. Pinagtulungan pagpiestahan si Eileen. And to think na yung mga ganitong pag-aabuso sa kapangyarihan nangyayari pa rin ngayon. Los Sabungeros. Hindi na natin alam kung ano nangyari. Sinong hindi magagalit? Matapos nilang pagpiestahan si Eileen, nag-isip sila, paano ba natin matatago itong kagaguhan natin? So alam niyo po yung ginawa nila. Papuputukan nila si Eileen ng baril sa mukha. At habang hinahanda nila to, umiiyak na at lalo nang nagwawala ang dalaga. Parang awa niyo na po. Maawa naman po kayo. Please, kinuha niyo na ang lahat sa akin. Kinuha niyo na yung kahihiyan ko. Kinuha niyo na yung karangalan ko. Kinuha niyo na yung dignidad ko. Huwag niyo naman akong patayin, please. Itong buhay ko na lang sana yung itira niyo. Tangina. Naba, nung binabasa ko yung linya na yan, no? Eh, I'm sure hindi yan exactly yung linya, no? Pero naiyak ako. Na-imagine ko. Abangan nyo mamaya ha kung ano mangyayari dito sa mga to at sana masunog sila sa impyerno ng panghabang buhay. Hindi po sila nakinig sa pagsusumamo ni Eileen. Binusalan daw nila ito gamit ang isang panyo at tinuloy ang pagbaril sa mukha nito. At agad-agad, namatay na siya. Iniwan nila sa van na alam naman nating na-recover ng kapulisan, barag ang mukha, pinasakan ng panyo sa bibig, nakasuot ng melon orange daw na t-shirt, nakarolyo paangat at expose yung katawan ni Eileen. Baboy na baboy, walang tinira sa kanya. Ang pagdinig ng kaso. August twelve, nineteen ninety-three, dahil sa trajectory ng kwentong ito, kinasuhan agad ang mayor at formal ng binasahan ng kanyang kaso. Kasama ang anim pa nito mga tauhan, ang dating Deputy Chief of Police na si George Medialdea, Luis Corcolon, Rogelio Corcolon, Zoilo Ama, Pepito Kawit at Baldwin Brion. Ano kaya ang naging depensa ng mayor dito? Paano niya itatanggi ang krimen na ginawa niya? January twenty-five, nineteen ninety-five, isa't kalahating taon din matapos ang pagpatay, sinasabing tinatanggi ng mayor itong mga alegasyon lang daw yan, hindi yan totoo, sinisiraan lang ako. At sinasabing meron daw isang Teofilo Kit Alqueza ang totoong mastermind sa kwentong to. Hindi na po natin paghihimasukan yung parte na yan, no? Kasi magkakaroon naman siya ng sentensya. Tatawid na tayong direkta sa hatol ng korte. March fourteen, nineteen ninety-five, sinabi ng Pasig judge na si Harriet Demetrio na ang pagdinig na tumagal po ng sixteen months tapos na. Sina Calauan Mayor Antonio Sanchez at ang kanyang mga tauhan ay hinatulan ng guilty sa pag at pagpatay kay Eileen at pagpatay naman, hiwalay, kay Allan Gomez. Sa one hundred thirty-two na page na desisyon ng judge na si Demetrio, sinabi niya na yung kaso raw to gawa sa impyerno. At ito pa po yung maraming maiinis ha. Tandaan nyo na noon, merong death penalty Pilipinas. Na-reinstate daw ito December thirty-one, nineteen ninety-three. Sinabi ng hurado na kung wala daw sana yung batas na to, death penalty yung ihahatol sa kriminal. Lahat sila, mula kay mayor hanggang sa mga alagad nito. So ito yung naging kabuo ang parusa po nila, no? January twenty-five, nineteen ninety-nine, yung mayor nakatanggap ng seven na terms ng reclusion perpetua, which is forty years per term. Ulit-ulit ng seven times. August twenty-nine, nineteen ninety-nine naman, pinatawan pa ito ng dagdag na dalawa pang life terms para sa ibang kaso. May mga kaso pa po siya. Pagpatay naman kina Nelson at Rickson Peñalosa na gusto kong malaman, if gusto nyo bang i-discuss din natin, comment nyo lang sa ilalim. Nasaan na si Sanchez ngayon? Dahil medyo matagal na rin itong pangyayaring ito, hindi maiiwasan no na isipin na buhay pa ba yung si Mayor? Magta-time jump tayo kasi magiging interesante pa, no? May dagdag pa ang kwento. August twenty nineteen, umingay ulit ang kwentong ito. Sabi sa G M A News na merong chance na makalaya ang mayor. Ito ay ayon sa isang dokumento na merong pirma ng Bureau of Corrections Director ng panahon na po na ito na si Nicanor Faeldon. Sabi sa release order na itong si Antonio Leyva Sanchez, who was found to have served forty years upon retroactive application of R A number one zero five nine two and was certified to have no other legal cause to be further detained, shall be released from confinement. Pakakawalan. Itong R A one oh five nine two raw, eh bagong batas na pinapalaya ng mas maaga ang mga convicts based on good conduct time allowance na tinatawag o G C T A. Hindi ko po alam technically if paano nag-work yung bilangan niyang time allowance na yan, no? Nang sabihan daw ang mga kaanak ni Mayor Sanchez dito at nang malaman nito ng publiko, abay syempre marami po yung magagalit, di ba? Maraming nag-aklas at sinasabi na i-review itong G C T A law. September four, twenty nineteen, Mismo ang presidenteng si Rodrigo Duterte ang sumisante kay Nicanor Faeldon dahil sa pagpirma nito ng release kay Mayor Sanchez. Ang kwento ng mga magulang. Dito talaga ako pinaka-curious. Hinanap ko po talaga kung ano yung reaction nila. At if, if nanonood po kayo, isang mahigpit na yakap po sa inyo. So noong twenty nineteen, nang magbukas muli ang usapan sa kwentong ito, nagkaroon ng panayam ang mga ina ni Eileen at Allan. Sinasabing nagbubukas daw muli yung mga sugat nila sa kanilang mga puso dahil sa naging bali-balita na makakalaya nga daw muli ang ha, opisyal na na si Antonio Sanchez. It has already been twenty-six years in twenty nineteen at ni isang kusing raw ay hindi nakatanggap ang kanilang pamilya ng compensation kahit na inutusan ng mga ito na magbayad ng Supreme Court. May order. Aabot daw sa higit sampung milyong piso. Wala ni isang kusing, sabi ng inang si Maria Clara Sarmenta. None at all naman, sabi ng inang si Iluminada Gomez. Bakas pa rin po, pinanonood ko, bakas pa rin sa kanilang muka yung sakit na idinulot ng pagkawala ng kanilang mga minamahal. Sabi rin ng mga ina na common knowledge daw at the time na gawain ito ng mga Sanchez. Meron din daw itong anak na naka-enroll sa U P. Sabi rin nila na sa mga hearing-hearing, ganyan, pag nakikita nila si Sanchez, eh parang wala siyang remorse dun sa kanyang ginawang krimen. Imagine, nakikita namin pagmumukha nila araw-araw. Five beses sa isang linggo for sixteen months. Alam mo, tinitingnan nila kami as if kami yung may kasalanan. Sabi nung ina ni Eileen, he would even smile. Parang kinukutya ba kami? Tapos, yung nangyayari sa kanya is because of us. Parang kami yung kriminal. Hindi siya. Naniniwala raw sila na kahit anong mangyari, eh, hindi na raw magbabago itong si Mayor Sanchez. I just wanted to remember her as she was alive. Hindi ko talaga ginusto o pinilit na makita ang anak ko na patay. She said, I just want to remember her as a smiling face, yung happy, jolly person. Isang simpleng kahilingan po na habang buhay ng mababahiran ng kababuyan na ginawa kay Eileen. Nagbigay po sila ng pasasalamat sa publiko sa pagbibigay nito ng suporta sa kanila. And sa tingin ko, safe naman pong sabihin na ang kasong ito ay naging napakatinding challenge sa kanilang buhay. Nakaapekto sa kanila to, definitely. Hindi naman po madaling mawala ng anak. Pangalawa, eh hindi normal na sitwasyon yung pagkawala ng kanilang anak. Alam namin, mahal na mahal ninyo kami. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang ngayon, syempre nandito tayo. Kaya ginagawa natin itong content na to para magbigay ng suporta sa mga biktima ng ganitong kar- karumal-dumal na mga kaso. March twenty-seven, twenty twenty-one, sinasabing namatay daw si Mayor Sanchez pagdating nito sa New Bilibid Prison. Wala pong nakakaalam ng cause of death, sinesearch ko din, pero seventy-four na raw ito nang opisyal siyang sabihin na wala ng buhay. Ang kwento sa popular media. Alam nyo ba na sa sobrang tindi ng kahayupan po sa kwentong ito ay naging basihan ito ng pagsasagawa ng napakaraming mga palabas sa T V, cinema, kagaya na lang nung Humanda Ka Mayor, Bahala Na Ang Diyos na produce ng Regal Films at Golden Lions Productions. Iba yung pangalan po ni Mayor sa pelikula, hindi ko alam if copyright or whatever. Sa television naman, unang beses itong na-feature sa Philippine Docudrama Program na SOCO noong two thousand six. Ganun din noong two thousand nineteen at tinaguriang Sarmenta Gomez Case. May isang docu-program pa rin po na nag-feature dito, ang Crime Classic, bilang pilot episode nito. Gayun din ang pinakasikat na investigador na programa ng batikang broadcaster na si Mike Enriquez. Ito pa po yung hindi ako aware. Nitong nakaraang M F F F po, nanood ako ng pelikula, yung Uninvited. Nabasa ko, no, bida dito si Nadine Lustre. Nakakainis po siya kasi vengeance siya, eh, vengeance movie. Nakakainis po siyang panoorin, no? At ngayon ko lang nalaman na parang loosely based or inspired siya sa kwento nitong si Mayor Sanchez. Grabe. Ang pinaka nakakalungkot po sa kwentong ito ay yung fact na hanggang ngayon, napakarami po talaga mga politiko na dapat pinoprotektahan tayo, no? Pero sila mismo yung gumagamit ng kapangyarihan nila at sila yung gumagawa ng mga krimen. Abuso. Diba? At kung nanonood kayo ng mga balita nito mga nakaraan, mararamdaman natin yung mga tao ay parang pagod na pagod na po. Nag-aaklasan na. Sa iba't ibang panig ng mundo, maraming mga mamamayan ang umaaksyon para patalsikin ang mga politikong abuso sa kapangyarihan. Given na sunod-sunod na rin po kasi itong mga ganitong klase ng kwento, mga patayan, pagnanakaw, pag-abuso sa kababaihan. Hindi na ako magbabanggit pa sa inyo ng specific stories, pero alam nyo na lahat yan. At sana sa pagtalakay natin ng kwentong to, maalala nating muli ang naging buhay ni na Eileen at Allan. Layon ko na bigyan muling ng apoy ang puso nating lahat na lumaban at magsalita laban sa mga ganid na opisyal ng gobyerno na Diyos-Diyosan ang asta sa lupa. Maraming salamat po sa mga nag-request ng story natin ngayong gabi. Mag-like, subscribe at notification bell po kayo para sa mga interesado pa sa mga susunod nating stories. Click nyo lang po yung bell sa baba. Message nyo rin po ako sa Instagram. Maraming maraming salamat po sa message sa atin ha. Binabasa ko po lahat yan. Promise po, hindi man po ako nakakapag-reply or hindi man ako nakakapag-seen. So ito yung question of the day natin ha. Kung ikaw yung hurado na magpaparusa sa ginawang krimen ni Mayor Sanchez, ano yung gagawin mong parusa sa kanya? Comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating madugong kwento.